We let go, but we do not forget. We call and work for justice. Ito ang pahayag ng Katambayayong Southern Philippines Methodist Colleges Incorporated, isang private at independent support group na sumusuporta sa psychosocial at spiritual intervention sa pamilyang naulila ng 18 taong gulang na rape slay victim na si Ronna Mae Patricio kaugnay sa ika-40 araw ng pagkamatay nito. Ayon sa representative ng organisasyon na si Arlene Cando, mahaba at mahirap na hakbang ang kanilang kinakaharap lalo pat walang malinaw na witness sa kalunos-lunos na sinapit ng dalaga. Batay sa kanilang isinasagawang assessment sa nanay ng dalaga na si Maria, nakikita nilang unti-unti na nitong tinatanggap ang naging kapalaran ng anak. Pero hindi ibig sabihin nitong kinakalimutan na nila ang lahat dahil patuloy nilang hahabulin ang hustisya. Nababahala lamang umano si Maria na baka pagbalingan siya ng mga sospek lalo pat tinutugis na sila sa ngayon ng otoridad. Unang nabatid na posibleng nasa iisang komunidad lang ang mga sospek sa krimen.
It's 40 days now. Ano na? What's next? Kahit walang eyewitness, alam niyo sa community, ang daming narrative. Pwede kasi niyong gamitin ng police for case build-up para ma-piece together yung puzzle ba, yung connecting the dots. Para talagang makabuo ng isang comprehensive na investigation.
Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.